Paborito pa rin naman sa ngayon na magkampiyon ang OKC Thunder sa NBA. Malaki ang kanilang tsansang madepensahan ang kanilang titulo, pero maraming mga koponan ang susubukang agawin ito sa kanila at heto ang mga listahan. Sa Western Conference, mayroon tayong apat na team. Una ang Rockets. Malaki ang ekspektasyon sa ngayon ng mga eksperto na itong Rockets ay magiging dark horse na koponan kahit na sila'y nabigo, kinulang sa kanilang kampanya sa nagdaang season. Ngayon nakasama nila si Kevin Durant, tumalon pa sa next level itong kalakasan ng Rockets. Mas maraming options sa ngayon, mas maraming spacing ang kanilang magagawa dahil kay Kevin Durant pa lang na marami na ang nahahatak, especially sa depensa. Pangalawa ang Denver Nuggets, mga idol. Kabilang sila sa listahang ito sapagkat marami silang na-acquire ng mga role players sa kanilang off-season. Si Cam Johnson, si Bruce Brown, si Tim Hardaway Jr. Siyempre, isama mo pa si Nikola Jokic, Jamal Murray, Aaron Gordon. Magsisilbi pa rin nasa radar itong Denver Nuggets bilang isang threat sa titulo ng OKC. Pangatlo itong Los Angeles Lakers. Pinalakas ang kanilang lineup sa ngayon. Kasama si Ayton, Marcus Smart. Ang pagbaba ng timbang ni Luka ay siyang simula na sa kanilang malaking tagumpay na tatamasain sa susunod na mga buwan. Habol nila ang kampyonato na nasa OKC Thunder at yun ang kanilang susubukang kunin. Panghuli ang Golden State Warriors. Mayroon silang Jimmy Butler, Stephen Curry, Draymond Green. Hanggat nandyan ang tatlong iyan ay magsisilbing malaking threat itong Golden State Warriors. Puno sila ng experience sa mga ganyang laban. Kapag intact lang ang kanilang roster, palaging magiging threat ang Golden State Warriors sa NBA Finals at sa sinumang defending champion. Sa Eastern Conference naman, number 1 ang Cleveland Cavaliers kahit na sila'y intro boys. Kahit papano ay mas pinalakas pa rin naman ang kanilang roster. Sad to say, ang kinilaban noon ng OKC na Indiana ay wala na sa listahan. Wala kasi si Tyrese Haliburton sa season na ito at umalis na rin po si Myles Turner. Ang pumalit sa kanila ay ang Milwaukee Bucks kung saan nandun na si Myles Turner. Marami rin po sila mga gwardiya sa ngayon, mga babata pa kahit na wala na si Dame sa kanila. Nandyan si Cole Anthony, Gary Harris, Trent Jr. at si Kevin Porter Jr. Panghuli ang NYC o Knicks. Sa kanilang pagkuha kay Coach Mike Brown, na kabilang sa mga dekalibreng coaches sa NBA, ay mas lalo pang lumaki ang kanilang tsansang makapunta sa finals. Hawak naman kasi ngayon ng Knicks ang tamang armas para gawin iyon at mas pinalalim pa ang kanilang bangko. Ikaw, sa ating mga nabanggit, sino ang susuportahan mo para makuha ang kampyonato sa OKC Thunder? I-comment lang yan.